سلاح. لبيك يا ابن فاطمة.
تفضل تفضل.
Ang bagong kalaban ng Israel. Alam mo ba kapatid na sa ngayon, hindi lang ang Hamas ang kaaway ng Israel, kundi pati na rin ang Iran at Hezbollah, at nagsasagawa na ito ng mga pag-atake laban sa Israel. Ang Hezbollah ay ang siyang sumusuporta sa Hamas. Ano nga ba tong Hezbollah at saan ito nagmula? Ang Hezbollah ay nagmula sa Southern Lebanon at sila ay isang Muslim political party and militant group na nakabase sa Lebanon. nineteen eighty-two nang sinimulang buuhin ang Hezbollah at ang leader nito ay si Hassan Nasrallah.
تفضل تفضل.
Si Hassan Nasrallah ang tinuturing na ama ng Hezbollah. Mabalik tayo sa kasalukuyan. Sa ngayon, ang Hezbollah ay gumagawa na ng hakbang para atakihin ng Israel. Sa katunayan, ang isa sa mga raket na nilaunch ng Hezbollah ay tumama sa Kiryat Shmona, isang lungsod na matatagpuan sa northern Israel, malapit sa border ng Lebanon, kung saan lumalala ang tensyon ngayon sa pagitan ng Israel at Lebanese militant group na Hezbollah. Ang Hezbollah ay naglunsad ng labing siyam na pag-atake sa Israel Force noong November two, twenty twenty-three at ang isa sa mga raket nito ay tumama sa isang syudad ng Israel. Ang Hezbollah ay ang sumusuporta sa Hamas na umatake sa southern Israel noong October seven. At sa ngayon nga, tuloy na ang pakikipaglaban ng Hezbollah sa Israel at nagpalipad na sila ng mga raket para patunayan ang kakayanan nila sa digmaan. At ngayong November six, nagpapalitan na ng putok ang Hezbollah at Israel. Hindi lang yan kapatid, dahil kung matatandaan natin, ang Iran ay isa rin sa mga kakalaban sa Israel. Nakalipas na ang ilang mga araw kung saan nabalitaan natin na ang Iran ay aatakihin ng Israel kung sakaling gumawa ito ng hakbang sa pagsalakay sa Gaza. Ayon sa Iran, natutugon sila kung sakaling ang Israel ay pumunta sa Gaza. At ito na nga kapatid, natuloy na ang digmaan ng Hamas at Israel. Noong una, napakalakas ng loob ng Iran na magsabi na makikisali sila kung sakaling magkakagulo at aatakihin nila ang Israel. Ngunit bakit hindi ito natuloy? Hindi ito natuloy sa kadahilanan ang Amerika ay makikisali na din kung sakaling umatake ang Iran sa Israel. Alam naman natin na ang Israel ay nakapaloob sa U S at ito ay ang kaalyado niyang bansa. Ang Estados Unidos ay agad nag-deploy ng kanilang mga sasakyang pandigma, inihahanda para kalabanin ng Iran. At yun na nga, Nang maglabas ang Amerika ng statement patungkol dito, hindi na nakaporma pa ang Iran at hinayaan na lang ang Israel. Dahil kung sakaling tinuloy nila ang pag-atake sa Israel, Amerika ang kanilang makakalaban. Alam naman natin na ang Amerika ay ang isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo at marami ang mga bansang takot at kinaiilangan ito. Sa ngayon kapatid, patuloy pa rin ang gera laban ng Israel at Hamas at ang nakikisaling Hezbollah. Tinatayang nasa nine thousand sixty-one na ang patay mula noong October seven at two-thirds dito na namatay ay sinasabing bata at mga babae. Dahil sa pangyayaring yan kapatid, ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagsabi na sa mga Hamas na ititigil nila ang putukan kung sakaling papakawalan ng Hamas ang lahat ng bihag nito ng mga Israeli. Pero sa ngayon, wala pang tugon ng Hamas patungkol dito. Sana kapatid, matapos na ang digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel, at sana din wag nang makisali pa ang ibang mga bansa dito. At bago nga pala tayo magtapos, maipapakita akong video sa'yo kung saan sa paraan na ito maaaring matalo ng Israel ang Hamas, at ito yon. Mga tunnel na gamit ng Hamas para umatake ng palihim nakita na at balak lagyan ng Israel ng sponge bomb ang bawat butas nito. Ang sponge bomb kapatid ay ang bagong weapon ng Israel kung saan sinasabing hindi ito magdudulot ng malaking pagsabog, bagkus matatakpan nito ang lahat ng butas sa tunnel na ginagamit ng Hamas para sa laban. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Dahil sa pagpapalawak ng operation sa Gaza Strip, natuklasan ng mga militar ng Israel na gumagamit ng mga tunnel ang Hamas para gumawa ng isang sorpresang atake. Meron kasing one thousand three hundred na tunnel sa Gaza at ito ang ginagamit ng Hamas para umatake. Sa ilalim nito makikita ang tone-toneladang bomba na ginagamit nila para kalabanin ng Israel, mga rocket, missile at mga baril. Ang mga tunnel sa ilalim ng Gaza ay ginagawang hideout ng mga Hamas at dito din pinapadaan ang mga pagkain na kakainin ng Hamas. Dahil sa mga tunnel dito, nagkaroon ng advantage ang Hamas sa pag-atake dahil bigla na lamang silang lulutang sa ilalim ng lupa at aatakihin ang mga tangke o di naman kaya ang mga militar ng Israel.
Dahil sa pangyayaring yan, nag-isip ang Israel kung paano sila makakalaban kung ang Hamas ay nasa ilalim ng lupa. Noong una, isa-isa nilang hinanap ang tunnel pero nahirapan sila dahil merong dalawang layer ang tunnel, isa para sa mga sibilyan at ang nasa malalim na parte naman ay para sa mga Hamas, at merong one thousand three hundred na tunnel dito. Hindi nila alam kung anong tunnel ang ginagamit ng Hamas. Noong una, balak nilang lagyan o punuin ng tubig ang mga tunnel para ma-wash out ang mga Hamas sa loob nito. Ngunit naisip nilang mahirap yon dahil kukonsumo sila ng napakaraming tubig. At yun na nga, naisip nilang pasabugan ng sponge bomb ang bawat tunnel. Ang sponge bomb, kapatid, ay ang makabagong weapon ng Israel. Hindi ito magkakaroon ng isang malawakang pagsabog, kundi ito ay pambara sa mga butas na ginagamit ng Hamas. Masisil o masasarahan nito ang bawat tunnel sa Gaza nang walang nagaganap na pagsabog. Sumang-ayon naman ang I D F dito o ang Israel Defense Force na mas makakabuti kung sponge bomb ang gagamitin nila sa bawat tunnel sa Gaza. Masasarahan nito ang entrance at hindi na makakapag-surprise attack pa ang mga Hamas. Bukod dyan, hindi na rin makakalipat ng posisyon ang bawat Hamas dahil selyado na ang mga daanan nito. Ano ang sponge bomb? Ang sponge bomb ay isang chemical grenade na gawa sa isang volatile liquid emulsion. Dito ay walang magaganap na pagsabog pero kaya nitong magsil ng butas ng tunnel. Hindi ito katulad ng mga karaniwang bomba na kailangan pang sumabog. Sa halip, ito ay dalawang uri ng chemical na paghahaluin para makabuo ng isang malawakang foam. Gamit ang mga tinatawag na throwbots, susukatin nito ang laki at haba ng isang tunnel bago nila pasabugan ng sponge bomb. Sa kaso na ito kapatid, malaki talaga ang maitutulong ng sponge bomb para pigilan ang Hamas sa mga pag-ambush nito at kanilang mga surprise attack. Sa ngayon, pinag-aaralan na ng I D F kung paano nila sisimulan ang paglagay ng sponge bomb sa Gaza at siguradong mahihirapan ng Hamas kapag natuloy ito.